64 si Lolo at ang kanyang napupusuan, 18. Tunay nga kayang love is blind o walang pinipiling edad?
Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ganito ang buhay ng NGSB o No Girlfriend Since Birth na 64 anyos na si Lolo Romeo, tagaayos ng sirang sapatos.
Wala pa ko uyab tungod sa akoang kaugalingon nga murag mutaha lang ko manguyab ko nga mas maayo pang ginang solo alone lang ko, pero ug di ko maminyo kay sa ako lang kaugalingon may saging pagwangon. Tahi sapatos.
Hanggang isang araw, sa paglilibot niya para mag-shoe repair sa Monkayo sa Davao de Oro, may isang dalaga na parang bumuhay sa akala niya na nanahimik niyang puso. Morena, karinyosa, pero higit 3 beses na mas bata sa kanya. Ang 18 anyos na si Valentina.
Nakita mi kana magtahi ra sa sapatos.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise.
Primero kita tungod sa kaibog sa iya mga babae nga buotan. Na in love ko siya kay wa ko katuog gabi.
At kahit simple lang ang trabaho, hanga raw si Valentina kay Lolo Romeo.
Kauyab kog tulo sa una. Nagbulag mi, wala say trabaho.
Asiwaman sa laki ng agwat ng kanilang mga edad, si Lolo Romeo talaga raw tinamaan.
No, tulo ka semana mo manguyab sa kuha. Nalipay ko kanang tagaan ko niya og soft drinks og pan.
Tutuo na akong singot tungod sa akong pagbati <laughs> diya sa imo, pero ako lang gigwanta lang nako kay sa mga nagluwag akong dugan tungod sa imuha, wa higugma.
Matapos ang 3 linggo, si Valentina
As the afternoon, we lay awake in bed,
tuluyan na ngang nahanap ang kanyang Valentino.
running wild.
Gisuwatan nako kay nangigugma. Naibog lang ko niya kay mahal man pud ko siya. Okay ra man siya kung tiguang pa siya.
Wa may bata sa gugma, pero ang basta nara sa mga dughan makasabot.
Labi nga guys, so di magwantag pa daw. Ara makita jud ba?
Tin-aw na akong pagbati sa iyang kasing-kasing kay na in love ko siya kay wa ko katuog gabi. Barugan man nako ni tina kay nara man sa mga dughan.
Gikilig ko kay ilab. <laughs> <laughs> Si Romeo lang dawan na.
Gayunman, hindi pa rin nagpaawat ang mga marites.
Binayaran si tatay para lang makipag lips to lips?
Lolo, ingatan niyo po ang apo niyo.
Sila mo kansaw sila uban, bana, bana sila. Lahi man ila, lahi man atong prinsipyo ilag ako ah. Buotan mo pud mi. Walay makababag noon. Wa mo pud ko'y labot sa ilaha noon. Ang ako lang kibali nga karera man ako si Valentina.
Ang ipinagpapasalamat na lang daw ni Lolo Romeo, tanggap siya ng pamilya ni Valentina. Sa ngayon, nagsasama na sa iisang bubong sina Lolo Romeo at Valentina.
Kanang buotan.
Say mahiloton mo kung nagdiri kay bisig bikil na to.
Mamalay ko Mayo 18 karon tuiga.
Bala lag tiguang kay pinangga man pud ko niya. Promise I love you man siya. Ingon ko, oh, promise I love you.
Si Valentina na rin ang katuwang ngayon ni Lolo Romeo sa kanyang negosyo.
Para trabaho ko sakto. Damguhon mo po ko wa ko'y kauban. Mingawon mo po ko ako ra usa.
Dili man ko kapuyon. Uban ko siya kay kapoy man ko diri ako risa.
Salamat.
Kada araw, ang kanilang kita, 300 pesos. Kaya parang mahaba-habang prosesyon pa daw ang kailangan nilang bunuin para sa plano nilang pagpapakasal.
Kung mapakasal mi, love, bahay mi to kay mamalay man. Pagkasal kon ug naay ikagasto. Ang problema lang kay wala ko'y kwarta.
Wala namang pinipiling age ang love for each other. Generally, mas maganda kung mas konti, like 1 to 3 years ang age gap, because yung sa case po, ma'am, is more than 40 years na ang age gap. So pag ganito po, nasa magkaibang developmental level sila. Sometimes, no, magkakaiba ang kanilang interests, ang kanilang hobby. Ang maaaring advantage dito is yung the level of experience na dala ng isang partner. Mas maganda early on pa lang, pag-usapan na nila at ma-plan out nila ng maayos kung ano ba yung mga na-envision nila para sa kanilang partnership.
Nito lang Biyernes, para ipagdiwang ang kanilang 9th monthsary,
Mupalit ra mga butak sandal nga bag-o.
si Lolo Romeo may sorpresa kay Valentina. Binilhan niya ito ng bagong sapatos.
Salamat bay nga palitan ko nimo og sapatos. <laughs>
Sinagot na ng aming programa ang kanilang date.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise Like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine.
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.